Marcos, um, nagkausap na ba ulit kayo uh, amid sa mga nangyayari na ito?
Wala. Hindi naman kasi kami talaga nagkausap niyan. Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Mm-hmm.
So, bago pa man kami naging running mates, hindi na kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon. But uh, ngayon, hindi na kami nag-uusap.
Pero ma'am,
Pero ma'am, kailan po yung last na pag-uusap?
Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos. Kilala niya ako since twenty twelve.
oo.
Pero ma'am, kailan po yung naging last na pag-uusap niyo po ng
Nung nag-tender uh, ako ng resignation, yun yung last na, na nagkausap kami ni President Marcos.
Ma'am, do you think kung ah, si President Marcos ah, magsalita ano para sa para sa inyo, on behalf of you, baka maayos kaya itong nangyayari dito sa Kongreso?
Hmm. Alam nyo, kasi madami hindi nakakilala sa akin, pero mag-share ako konti ng ugali ko. Hindi ako humihingi ng tulong.
Mm.
Alam yan ng tatay ko, naging mayor siya, naging president siya. Hindi ako humihingi ng tulong talaga.
Ma'am, sa tingin niyo,
Kaya nga kanina kung nakita ninyo, sorry. Kaya nga kanina kung nakita ninyo, lumapit ako kay uh, Congresswoman uh, Gloria Arroyo. Sinabihan ko siya, "Ma'am, huwag ka na magpa-stress. Dahil dito sa ginagawa nila sa akin, kaya, kaya ko ito. Um, don't stress yourself about it." Yan din ang sinabi ko kay Congressman Marcoleta.
Ma'am, sa gitna po ng lahat ng ito, how are you po? How do you feel about what's happening right now? And you mentioning even about the impeachment complaint or, you know, possible.
Oo. Ah, uh, iniisip ko lang na kaparte yan ng kaparte yan ng journey ko as a government official, yung mga, lahat ng nangyayari ngayon.
Pe- Pero kayo ba, tatakbo ba kayo twenty twenty-eight?
Noong twenty nineteen, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa... Noong twenty seventeen, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa twenty-nine.
twenty twenty.
Tama ba yun?
Uh, twenty twenty-two.
twenty
Ah, noong twenty nineteen, tinanong ninyo ako kung tatakbo ako sa twenty twenty-two at uh, sinabi ko na mag-a-announce ako kung tatakbo ako or hindi January twenty twenty-one. Sinabi ko mag, magsasagot ako January twenty twenty-one.
Ngayon,
Ngayon, ma'am, kailan?
Uh, sa ngayon, this very minute, magsasabi ako kung tatakbo ako sa fourth quarter ng fourth quarter ng December, fourth quarter ng twenty twenty-six.
twenty twenty-six.
Hmm?
Pero ma'am, uh, kumbaga never again na to team with the Marcoses in the future.
Oh, never again.
Why, ma'am?
Sit down tayo.
Sige, ma'am.
Kailan?
Kailan niyo gusto, ma'am?
Ma'am, last, Ma'am, last question na lang.
Sa baba, ma'am.
You, ma'am, last question na lang. You kind of turned emotional when we asked you kamusta ka na kanina and you not asking for help to anyone and even kay um, C G M A, kay Ma'am Ar-
Kung makikita niyo, di ba, well, kahit asawa ko wala siya dito. Hindi ako tao na humihingi ng ah, tulong. Sinabihan ko lang yung asawa ko kanina, sabi ko, um, maghanda ka lang. Kasi sabi niya magluto ako. Sabi ko, okay, sige, magluto ka lang for dinner.
Sit down natin, ma'am.
Ma'am, kailan, ma'am, you sit down?
Ma'am, kailan niyo sit down? Sharean na lang kita. Joke lang.
Tanggalin niyo, mic. Tanggalin.
Ma'am, sharean ko sila.
Pag ano na, ayusin muna namin. Ayusin namin.
Thank you.